Matawagan nga si pareng Joel.
Buwisit. Hello?
Hello, pareng Joel.
Oh, Michael. Napatawag ka.
Kailangan kita makausap eh.
Ano bang problema?
Bigat nga ng problema ko. Iniwalayan ko na si Jen eh.
Ha? Abay, bakit naman?
Kung minsan ang takbo ng buhay mo, pagdurusa nito'y walang hanggan.
Pare, may matinding dahilan eh.
Bakit nga?
Pare, nakuha ko ang birth certificate ko kanina.
O tapos?
Nabigla ako sa aking natuklasan, pare. Halos mamatay nga ako kanina eh.
O tapos? Anong natuklasan mo?
Pare, si Jen. Si Jen ang matagal ko nang hinahanap.
Oh, siya pala itong matagal mo nang hinahanap eh, tapos hihiwalayan mo. Wow! Muntik malapnos yung tenga ko. Yan lang pala sasabihin mo. Nangaano ka eh, no?
Kasi pare, si Jen. Si Jen yung matagal ko nang hinahanap, pare. Si Jen yung nawawala akong ina.
Ano ang gagawin kapag wala ka na? Nasanay na ako na lagi nang kapiling.
Aray, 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 aray.